Ah, muli po, kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ang pag-uusapan naman po natin ngayon eh napapanahon. Bakit po? Kasi bukas po, sa araw po ng bukas eh magsisimula na po ang campaign period o ang pagkakandidato ng mga tumatakbo sa national government. Ito po yung mga senador, uh, congressman. Yan po, magsisimula na po ang kanilang pangangampanya bukas kasama po ang party list. Kaya po, bukas po eh mag-uumpisa na rin po tayo. Mag-uumpisa rin po tayo na magkalye survey. At ngayon po, ito lang po ang uunahin ko po. Ito po, uh, si Kuya Will. Si Kuya Will. Si Kuya Will po eh tatakbo po ng senator. Siya po ang unang-unang isa-survey natin bukas at ang topic natin, kung mapapanood ni Kuya Will ang video mo, ano ang sasabihin mo sa kanya? Ayun po ang topic natin. At eto muna po, eto muna po yung kanina na pinapanood ko po kay Kuya Will. Ito po yon.
Gusto ko makatulong. But unfortunately, I'm not rich enough. So, I thank God na may taong katulad mo, na may gintong puso, na tumitingin sa lahat ng mga nangangailangan, tulad ng mga nandito. Maraming salamat.
Thank you, ma'am. Ma'am, ma'am, Josie,
See, that, well, <laughs> Tornea.
before,
Uh, no, um, I'm actually separated. I brought up my four kids of my own.
your husband is uh, Australian?
Uh, he's an Australian, yeah.
Uh, uh, so, nasa Australia o siya? Dito ba nag-stay?
Ah, um, nasa Australia.
Ah, okay.
Um, yeah.
So you have three, four kids.
Kung napanood po yun yung kanina, yung pong kanina sa programa po ni Kuya Will, eh yung isa pong nanonood doon yung babae, sabi niya eh, naiiyak siya kasi alam niya na may ginuntuan puso si Kuya Will na laging tumutulong, na laging tumutulong sa mga nangangailangan kasi halos ilang taon na o ilang dekada na ang programa ni Kuya Will, eh marami na rin siyang natutulungan ng mga tao. Eh sabi niya, kaya tatakbo siya ng senator. Eh gusto niyang mas marami Mas marami ang kanyang matulungan. Kaya nga, kaya nga po, pagsasagawa na po tayo ng Kalye Survey. Ayun. Dito ay makikita natin na talagang kinakausap natin yung mga tao. May mga video tayo na patunay na gusto nila yung kandidato na kanilang iboboto. Hindi lamang po isusulat natin sa papel, hindi lamang po, hindi lamang po isusulat natin sa papel, kundi actual po na may kakausapin po tayo ng mga tao. Siguro yung mga nadaan o kaya kayo po napapa, na mapapadaan habang nagsasagawa po tayo ng vlog. At ito po ang sinabi kanina po ni Kuya Will dun sa kanyang programa. Ayun, ito po.
Is worth. Bakit? Kasi, kung may karamdaman ka, paano ka magtatrabaho? Kung may sakit ang nanay tatay mo, ang utak mo lagi na doon nakaisip. Di ba? Importante ang kalusugan, ingatan natin ang bawat buhay ng Pilipino. Pangalawa, trabaho. Kailangan ng trabaho ng mga pamilya. Bakit? Eh, yan ang magbibigay ng magandang buhay sa kanyang pamilya. Yan ang importante. Basic lang iniisip ko. Kalusugan, health, trabaho, at edukasyon sa mga batang walang pangarap. Hindi ko kailangan mag number one. Numero lang yan. Kailangan ko, eh mapunta ako doon para magkaroon kayo ng boses. Alam nyo, marami na ako pinagdaanan sa buhay. Alam ko na lahat yan. Binabasa ko, mayabang yan, mayabang yan ako. Alam. Hindi ako nanonood ng mga, hindi ako nagbabasa ng ano. Alam nyo, ito payo ko sa inyo. Huwag kayong magbasa ng isang bagay na mabubuisit kayo. Pabayaan nyo siya mabuisit sa inyo. Di ba? Okay lang yun. Di buisitin nyo siya ng araw-araw. Buisitin nyo siya. Kasi, mm, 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 mm. O, di ba? O, di naiinis siya sa'yo. Ikaw naman, di ba? Pabayaan mo lang yan. Kaso ganito, kaso ganun. Hindi ako mayabang. Nag-stricto ako dahil nagkaroon ako ng experience na seventy-one dead people. Alam niyo ba yon? Ano pinagdaanan ko? Humihingi ako ng tawad sa bawat pamilya, minumura ko, ha? Na ako lahat ang, aba, pumunta sa burol ng mga yon. Para lang malaman, hindi ko binabalik yon. Pero gusto ko lang malaman niyo bakit ako naging stricto ngayon. Kasi pinagdaanan ko ho yan. Hindi ho biro ang maulila ng mga kababayan natin. Ngayon, nasa isip ko yan, nasa puso ko yan. Huwag kayong mag-alala. Puro kabutihan ang gagawin ko. Wala namang perpekto sa mundong ito eh. Basta ang gusto ko, matulungan yung mga kapwa ko Pilipino na nangangailangan. Itong programang to, matagal nang gumagawa ng tulong. Huwag niyo mamatahin.
Napanood po ninyo. Napanood po ninyo yung pala, ha, yung plataforma, plataforma ni Kuya Will kung sakaling palarin siya. Kung sakaling palarin siya bilang senador.
Diba? Yun daw po ang gusto niyang gawin. Ang kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po. Muli po sa mga nanonood po. Nanonood po ng ating mga vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, yun, paki-subscribe po yung ating YouTube channel. Ngayon po, abangan po ninyo bukas. Ayun, abangan po ninyo bukas yung pagbablog natin. Tapos, ang gagawin siguro natin, ganito. Kumbaga, magpapahayag muna ako o magbablog muna ako kung sino yung yating, yung ating gagawing content para alam ninyo sa susunod kung sino yung tatanungin natin kung, kung gusto ba o hindi ng taong bayan. Diba? Yun po ang maganda. Yun po ay talagang actual po na mapapanood po ninyo.